Hello mga kabambol, tatayo kami ngayon kasi yung isang araw nagre-request yung aking bunsong anak na ano daw, Jollibee daw namin silang dalawang magkapatid kahit Coke float lang. Yung anak ko naman panganay, gusto niya french fries, chicken, saka spaghetti. Eh, naawa naman ako kasi mataas naman yung grade niya, nagre-request siya. Kaya tatayo kami. Kung ano yung kikitain namin dito, hindi lang Coke float yung bibili namin. Bakit na para matuwa silang dalawa. Gusto nila maglaro sa ano, eh wala naman laruan sa Jollibee. Kaya tatayo na lang kami para kumita. Para mapakain sila sa ano kasi mataas naman ang grade ng anak kong panganay sa school nila. Kaya eto, traffic na, tatayo na kami. Ayan, bihis na ako mga kabambol. Kailangan natin ano, sana kumita tayo para may pan Jollibee yung mga anak ko. At hindi lang Jollibee. Bakit pa pag kumita? Pag walang kinita, Coke float lang. Kaya tara, samahan niyo ako. Sayang sasakyan. Traffic oh. Yan, start na tayo. Papasok, di ba eh? Pang Jollibee. Hello. Pang Jollibee lang ng anak ko. <laughs> Pang Jollibee lang. <laughs> Ay mga kabambol. Pagbibisin ko muna yung asawa ko kasi dalawa kaming tatayo. Sayang naman yung traffic. Pag may kinita, balikan ko kayo. Ay! Ayun o, naglagay si ate. <laughs> Thank you, <laughs> nag-vlog kami. Sige, salamat. Bye-bye. Magbalikan ko na lang kayo mga kabambol ha. Ayan, good evening guys. Tapos na kami tumayo ng asawa ko. Eh, ito po yung aming kinita. Kung makaka-Jollibee kami, pagkakasyahin na lang po namin. Para lang po may Jollibee yung aking mga dalawang anak. Ito po ang aking dalawang anak. At makakatikim po sila ng Jollibee. Kasi mataas naman po yung grade niya kaya tumayo po kami kahit hapon na. Para lang po may mapasaya yung aking dalawang anak. Ayan. So, pagkabihis natin, pauwi na po kami. Diretso na po kami ng Jollibee. Bibihis lang po ako.
Bye-bye. Sa tayong Jollibee. Oh, anak, Jollibee na kita ha.
Papa.
Ano masasabi mo?
Thank you sa Jollibee.
Wow, kasi mataas ang grade mo. Kaya Jollibee kita. Diba? Basta lagi mong gagalingan sa school ha. Kailangan lagi mataas ha. Oh. Ayan, bumili po akong kanin, ayan oh. Meron po akong kanin dito at baka kulangan yung kanin na in-order namin. Sander, ano masasabi mo? Jollibee ka ni Papa, kayong dalawa ni ate.
Thank you, Jollibee.
Ha?
Thank you sa Jollibee.
Thank you sa?
Jollibee.
Huwag kang malikot. Ang likot po, parang kang kitikiti. Masaya kayong dalawa. Ha? Kahit hindi tayo nag-SM, Jollibee na lang na. Ha? Yehey! Basta lagi mong gagalingan, baby, ha? Sa school, ha? Tapos huwag matigas ang ulo, ha? Ha? Anak? O, yan po yung number namin. Kahit papaano nakapag, ano rin po kami, nakaipon ng pan-Jollibee ng dalawa kong anak. Ayan, number 30. Yehey! Ang sarap-sarap kain na Jollibee, oh. Oh.
Papa, picture daw si Sander sa
Oh, mami, pipicturean ko si Sander, ha? Picturean kita ba, mami, doon? Ah, huwag ka mahiga dyan. Nanto ka ba? Hugas lang si mama mo ng ano. Ayan, tumayo po kami ng asawa ko. Tumayo po kami ng asawa ko para may Jollibee lang itong dalawang bata na to. Diba?
Jollibee.
Ilan ano na?
Kailan pa po kami hindi nag-Jollibee?
Tagal, tagal, tagal ano?
Opo.
Ngayon lang ulit na.
Wala na. Wala na sa kuya.
Hayaan mo. Pag kumita ulit tayo, malapit na kasi yung birthday mo, mag-iipon tayo. Saka birthday ni Sander, no? Ha?
Jollibee.
Jollibee mo. Eh, di ba sa birthday mo?
Swimming pool.
Ha?
Swimming pool.
Swimming pool. Sige, pag-iipunan natin yan.
Swimming pool at
Oh, sige, sige. Upo ka na, upo. Mahulog ka, anak. Ayan, pogi ng Sander, oh. Kahit mukhang basura, pogi ng anak ko, oh. Oh. Si ate rin, maganda rin si ate. Ate, may sipon ka. Inorderan ka namin spaghetti na. Yan po yung kinita namin. Binili po namin ng Jollibee. Kasi lagi po naiiwan yung mga anak ko sa bahay. Ayan, kawawa naman. Hintayin lang po natin yung order. Ayan. Ito po yung aking anak na mataas ang grade. Ito, mataas din sa kalokohan to. Pero matalino, ayan. No! Ayan, ginalibig ko po siya. Kasi nagre-request siya. Gusto niya ng Jollibee. Tsaka si Kuya Sander. Yay! Kiss mo, Papa Bitch.
Love you, anak. I love you, anak. Ang aking, nantay lang po namin yung order. Para, ano, ayan. Bumili ako ng rice. <laughs>
No, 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 no.
Para baka mabitin sa pagkain kasi gutom. Pagod sa pagtayo. Ayan. Yun po. Huwag mo na may focus yung butas ko, anak ng te. Kakaya sa madlang people, no? Kaya sa mga kabambol ko dyan. Pagkakain kayo ng Jollibee, bibigyan ko kayo ng tip, bumili kayo ng kanin. <laughs> Ah, di kayo lugi.
Para hindi lugi.
Pogi ni Kuya Sander, oh.
Pagupit, Papa. Hello, magupit ako
Ano to? Pintura din. Ayan mga kabambol, ito po yung aming in-order. Ito po yung aming kinita kanina. Dinagdagan na lang po namin ng asawa ko para ano. So isang bucket po yan. Bucket. Ah, init. Ayan. Ayan, tutok mo. Ayan, may french fries, may ice cream.
Yum, yum, yum.
Wala ko kutsara.
Hello? French fries kasi masarap to. Di ba? Lasa?
Yan, okay na po yung order namin. Nakita niyo na po siguro. Kaya, anak, ano masasabi mo kay Papa at kay Mama?
Thank you sa pagkain ng Jollibee.
Wow, ikaw Sander, ano masasabi mo, anak?
Thank you sa pagkain.
Huwag mag, ano, and thank you po, Mama, Papa.
Thank you for Papa.
Hindi marinig. Sige po. Sige po, at hindi marinig, maraming tao. Kain na po kami. Maraming salamat po sa mga nagbigay sa amin ng tip. Napakain ko po yun ako. Kaya, ano, bye-bye po. Bye-bye mga kabambol. Bye-bye na. Kain na kami. Kain po tayo.